Oops guys, ang saya lang mag-post ng mga budol. Actually sa video na to, makikita nyo pa iba-ibang videos, but mostly mga budol. Libre, ganon. Saya-saya ko na niyan guys. And also, sa mga video na to, yung mga lipat bahay gang. At syempre, katulad ng work namin na unpredictable, ang mga video rin natin ay unpredictable din. Merong budol, merong road trip, merong nasa trabaho, merong nambubudol, merong kumakain, merong naglilipat. So, mostly parang yun yung summary ng naging buhay frontliner. Katulad na lang din ito guys, hindi yung camera ko ang malabo, sadyang foggy nung time na yan. So, thank you talaga sa safe travels while working. Grabe talaga, ang daming napagdaanan, pero heto, safe, ang sa atin pa, ligtas. And it's another budol time. Akalain nyo guys, nakakalimutan ko yung infection control kapag may mga libreng ganyan. Di ako nakakatanggi at nakakapag-inarte talaga. And then, back to base na ulit, sa drive-thru and sa tent. And later on, nasa biyahe na naman either sa farm, sa home visit, or biyaheng disyerto. Ala, kung saan-saan na talaga yan. And kung ano-ano na nakikita natin dyan guys, ang daming mga kinoconstruct, mga nagagandahang picture ng sunset, at minsan sunrise, depende sa shift. <laughs> And the next day na naman, papuntang disyerto sa Million Street. O ito guys, nakaw na picture lang yan. Sa loob yun ng tent. At ayan nga guys, may awarding na sila, may nanalo na sa camel race. And shh, ngayon ko na lang ichichika guys, total tapos naman na to. Palabas na kami yan sa gate ng napakagandang bahay, literal na magandang bahay. Alam niyo yun guys, maganda, malinis, maaliwalas, at ang babait ng mga nakatira. O diba guys, Valentine's yan, kaya may pa-rose. <laughs> Budol ko rin yan actually yung rose na yan guys. And actually, ang mga Arabo hindi naman nagse-celebrate ng Valentine's. Pero nung nasa Majlis kasi nila kami, ang dami kong nakitang chocolates na patchy. Kaya binati ko siya ng Happy Valentine's. Akala ko kasi bibigyan ako ng chocolate, pero ayan guys, rose ang binigay. And on that same day ng February fourteen, katatapos lang naming mag-work. Actually, tinapos lang namin yung work. And then may dinaanan kaming bahay. Tapos ito guys, sinundo namin tong falcon. Grabe guys, napaka-precious ng falcon na yan. Alagang alaga. Katulad na ng mga kabayo, mga camel, at yan po guys, falcon ang mga paboritong hayop ng mga Arabo. Aside sa sila ay symbol ng luxury, nagsisimbolize din sila ng courage. And yan nga guys, may takip yan sa mata para kumalma. Kasi guys, kapag naman nakakakita, pwedeng umatake sila. And that's it guys, our Arabian Valentine's Pandemic Edition. And later on, biglang lipat na naman ng kwarto. Heist sa pilitan at madali ang lipat yan guys kasi nga daw i-renovate itong dating kwarto ko. So ayan guys, isang ikot lang muna kasi ilang months or a year din yata akong tumira dito sa room na to, fifteen ten ng Trip Hotel Abu Dhabi.
Grabe, ang daming memories, ang daming ganap, or ang daming tulog na naganap dito after ng pagod-pagurang duty as a frontliner. So ayan na siya guys, nung iniwan ko na siya. Madali ang ikot lang talaga to bilang memory at pagte-thank you. At ito yung bagong room ko sa eighth floor. Mas maliit kung kaya't yung mga gamit ko, hirap na hirap pagkasyahin. Kasi yung fifteenth floor ko, ang laki ng room na yon. Tapos ito nga guys, biglang liit. Pero okay lang naman. Mas maliit, mas madaling linisin, mas masaya actually. So ayan guys, thank you Trip Hotel.